O Panginoon, ako'y dinggin mo. Bigyan ako ng lakas ng loob, pagkat labis-labis takot sa puso ko. Paano ba, paano na ito? Paano kaya? Saan hahantong ang lahat ng ito? Ang aking pangambay walang katapusan. Paano ba, paano na ito, Panginoon? Ano bang gagawin? O Panginoon, ako'y dinggin mo. Bigyan ako ng lakas ng loob, pagkat labis-labis takot sa puso ko. Paano ba, paano na ito? Paano kaya? Paano kaya? Paano kaya?
Salamat ah. Kaibigan ka talaga. Palagi mo na lang pinapagaan ang loob ko kapag ka nalulungkot ako.
Sus! Nagdrama na naman. Wala yun!
Talaga naman eh. Sarap talaga ng
O heto mga anak, naku, magpakabusog kayo ah. At alam kong nagutom talaga kayo sa biyahe.
Wow, masarap to. Wait lang. Oh, Simon, kunin mo. Diyan mo nilagay ah. Sige. Ay, siya nga pala, Nay.
Oh.
Tungkol dun sa tinatanong ko sa inyo kanina, ano ba talaga yung mahalagang bagay na sasabihin niyo sa akin kaya niyo ako pinauwi dito? Alam niyo, kagabi pa talaga hindi na ako makatulog eh, sa kakaisip. Ano ba talaga yun, Inay?
Kumain ka muna. At alam kong nagutom talaga kayong dalawa. Mabuti pa, pagkatapos niyo kumain dyan, magpahinga na kayo sa kwarto. At itutuloy ko yung naantala kong paglilinis kanina nung dumating kayo.
Nay, Nay, Nay. Ano ba talaga yun? Hindi na ako makahintay eh. Tsaka, patapos na rin naman kaming kumain eh. Ano ba talaga yun, Inay? Sige na.
Hindi ko kasi alam kung paano ko sisimulan kung sasabihin ko sa'yo. Aba, naku! Mukhang ante yung Carding mo na iyan ah.
Kumakatok.
Ah, si Carding.
Teka at pagbubuksan ko muna.
O ayan, paring kalbo, nandyan ang Chong ko.
Sandali lang, nandyan na!
Alam mo, mabait yun.
Kalbo rin ba yun?
Hindi, gwapo yun. Wala naman kami kamag-anak na pangit.
Oh! Kumusta?
Naku, nakakapagod sa biyahe.
Uy!
Ganun ba?
Chong Carding!
Maupo ka muna.
Manuel!
Kamusta na po?
Andito ka na pala.
Ano po, Chong? Kamusta na?
Dumaan ako dito kahapon, nasabi nga ng inay mo na darating ka daw ngayon, kaya minabuti ko na rin bumalik para makita.
Ah, oo nga ho eh. Tagal-tagal natin hindi nagkikita.
Kasama mo?
Ay, oo. Halika nga dito.
Ah,
Magandang tanghali po.
Chong, si Simon, kaibigan ko.
tama ka rin, Diyos. Simon.
Kasama ko sa seminaryo.
Ah, Simon. Kayo ba talaga yung magpapare?
Opo.
Pagkakala ko, napakahirap na tinahak yung landas.
Nako, Chong, alam nyo, siguro mga ilang panahon pa rin, wag lang malasin tong isang to, magiging pari na kami pareho.
Ah, nga pala, may pasalubong ako sa iyo, Manuel. Sige, tapusin niyo muna yung pagkain niyo. Ah, kayo po.
Saglit lang. Kayo, Chong.
Aba, Carding!
Sige.
Masarap-sarap pa.
Kumain ka na ba?
Lagay ko lang sa kusina.
Halika at sabay mo itong dalawa sa pananghalian. Teka, dito na ako ng pinggan sa kusina ha.
Ate, wag na.
O bakit?
Wag na ate, tapos na ako kumain. Na-traffic kasi ako kanina, kaya kumain na ako sa istasyon ng bus. Isang basong tubig na lang siguro at napakainit sa biyahe.
O siya, sige. Una na kita.
Naku, sigurado ba kayo, Chong, na busog pa kayo? Eh, ba'y marami hong niluto si Inay. Masarap pa.
Tapos na ako kumain, Manuel. Nga pala, Manuel, pagpasensyahan mo na ang tiyo mo, medyo matagal-tagal nang hindi nakabisita sa'yo sa seminaryo. Paano kasi may kabisihan sa tindahan ng tiyang mo?
Naku, okay lang ho yun, Chong. Alam niyo naman, masyadong malayo itong probinsya. Eh, ito nga akong si Inay eh. Hindi na rin nakakadalaw sa akin ng madalas.
Ah, ganun ba?
O heto.
Kain ka pa.
Ako, salamat.
Ito na lang inumin mo ha.
Mabait ng Chong ko, no?
Ikaw?
Sige, busog na ako eh. Gusto mo na lang yan. Sarap kaya.
Init ng panahon ngayon, ate.
Naku, sinabi mo pa.
Nga pala, ate. Nasabi mo na ba kay Manuel ang tungkol kay Andres?
Hindi ko kasi alam kung paano ko sisimulan. Natatakot ako, Carding. Paano kung hindi niya matanggap ang katotohanan?
Kailan mo pa sabihin kapag wala na o patay na si Andres?
Hindi ko alam. Naguguluhan ako. Paano ba ito?
Chong, siya nga pala. Nako, alam niyo ba yan, Sinay?
Manuel.
Hanggang ngayon, yung kapatid niyo, iyakin pa rin hanggang ngayon.
Ah, ganun ba?
Tumawag sa akin sa seminaryo kahapon, naku, umiiyak pa. Tapos pinapauwi ako dito. Akala ko tuloy kung anong nangyari. Kinabahan tuloy ako.
Ay sus, hindi naman. May sipon lang ako kaya ganun.
Sinay naman oh, magdadahilan pa. Eh, Nay, ano ba talaga yung mahalagang bagay na sasabihin niyo sa akin kaya niyo ako pinauwi dito?
Carding, Manuel kasi.
Chong, may alam mo ba kayo dito? Ano bang nangyayari?
Mawalang galang na po. Tito, tita, Manuel, doon ho muna siguro ako sa labas.
Simon.
Mas mabuti siguro kung makapag-usap muna kayong tatlo.
Ah, sige Simon, salamat.
Sige, iho, salamat.
Salamat ah. Kita na lang tayo mamaya.
O sige, sa mamaya ha.
Salamat ah. Inay, ano bang nangyayari?
Panahon na siguro para malaman mo katotohanan, anak, tungkol sa iyong ama.
Inay, ano bang hindi ko alam sa kanya?
Hindi ba matagal na siyang patay? Dahil lumubog ang Yun ang isang bagay na pilit kong itinago sa'yo. Hindi totoo namatay ang iyong ama. Hindi rin totoo, hindi nakita ang katawan niya. Manuel, anak, patawarin mo ako sa sasabihin ko. Pero buhay pang iyong itay, at siya'y dinalaw ko kanina. Hindi ko agad ipinagtapat sa'yo ang lahat, dahil ayaw din ng iyong ama na malaman mo ang kalagayan niya.
Ano ito, Inay? Diyos ko, anong biro ito? Anong sinasabi niyo? Hindi ko maintindihan. Buhay pa si Inay, at bakit ayaw niyang malaman ko ang alin na may iba siyang pamilya? Kaya iniwan niya tayo at sinabing patay na siya para di ko na siya hanapin, inay.
Walang ibang pamilya ang ama mo. Nagkamali ka sa iniisip mo sa kanya. Mabuting tao ang ama mo.
Mabuting tao ba may tuturing ang isang ama? Pilit naglihim ng lahat sa kanyang anak ng ganito katagal.
Manuel, anak, hayaan mo muna akong magpaliwanag.
Paliwanag! Ano bang gusto niyong sabihin paliwanag, inay? Biro lang ba ito, ha? Sabihin mo, nagbibiro ka lang ba?
Manuel, pakiusap. Huwag mo naman pagtaasan ng boses ang inay mo. Makinig ka muna.
Kinig? Saan? Buong buhay ko nakinig ako sa mga kwento niyo. Napatay na ang ama ko. Tapos ngayon, isisiksik niyo sa utak ko na mali lahat ng pinaniwalaan ko. Dahil mali lahat ng pinapaniwala niyo sa akin.
Manuel, para rin kitang anak, Manuel.
Anong kalokohan ito?
Unawain mo muna ang sitwasyon bago ka maghusga. Oo, alam kong may karapatan kang magalit sa akin, sa inay mo! Dahil nga rin siguro sa napakahabang panahon, inilihim namin ang mga bagay tungkol sa iyong ama.
At ngayon, kinukonsensya na kayo. Ang galing din naman eh, no? Kung hindi pa kayo kinonsensya, buong buhay niyo akong paniniwalain sa isang kalokohan, sa isang kasinungalingan. Niloko niyo ako, inay.
Manuel, anak, kailangan mo malaman kung bakit namin nagawa ito.
Para ano pa? Para papaniwalain niyo naman ako sa isang bagong kasinungalingan. Ganun ba yun, inay?
Manuel, huminahon ka. Marami ka pang dapat malaman.
Maraming dapat malaman. Napakasama niya.
Masama niyo. Buong buhay ko, pinaniwalaan kong patay na siya. Tapos ngayon malalaman ko, buhay pa pala siya. Bakit ayaw niya ako makita? Dahil ba nabuntis ka lang niya at basta iniwanan, inay?
Manuel, hindi ganyan klase babae ang inay mo!
Ganun bakit?
Dahil!
Dahil ano?
Dahil isang bilanggo ang ama mo! Nakulong siya ng 2 taon ka pa lamang!
Bilanggo ang ama ko. Bilanggo ang ama ko. At pinapaniwalaan ko na mabuting tao sinasabi niyo ama ko, inay. Ganun ba yun? Anong kalokohan to? Parang hindi na kita kilala ngayon. Pati sarili ko na hindi ko na makilala dahil sa mga sinasabi niyo. Niloko niyo ako. Diyos ko, parang awa mo na. Gisingin mo na ako sa bangungot na to. Gisingin mo na ako.
Manuel, makinig ka sa akin. Mabuting tao ang ama mo, Manuel. Hindi nagsisinungaling ang iyong ina.
Tama na. Patay na ang ama ko, naiintindihan mo ba? Naiintindihan niyo ba? Patay na siya!
Hindi namin hawak ang pag-iisip mo, Manuel.
Patay na siya. Patay na ang ama ko.
Pero humingi kami ng patawad sa nagawa namin sa'yo.
Patay na.
Manuel, bigyan mo lang sana ng karapatan magpaliwanag ang inay mo kung bakit namin nililihim ang mga bagay tungkol sa iyong ama.
Niloko niyo ako. Niloko niyo ako. Inay, niloko niyo ako. Bakit?
Manuel!
Bakit?
Anak! 2 taon ka noon nang magkasakit ka ng malubha. At kinailangan namin ng inay mo ang malaking halaga para ipagamot ka. Dahil kung hindi, maaari kang mamatay. Hindi sapat ang kinikita namin noon ng inay mo. Wala magpautang sa amin. Kahit magkano. Kaya napilitan ng iyong ama na magnakaw ang grocery store na pinapasukan niya. Sa kasamaang palad, nahuli siya ng kanyang amo. At sa takot na ipadala ang pera sa ospital para ipagamot ka, Manuel.
Hindi totoo yun.
Ay di sinasadyang napatay niya ang kanyang amo. Ilang araw ang lumipas, pinakit siya ng mga pulis. Hinatulan siya ng habang buhay na pagkabilanggo. At ngayon, Manuel, ang inay mo ay malubha. Comatose siya sa ospital. Nakita siya ng isa sa kasamahan niya na walang Nanay! Sabi ng doktor, inatake daw siya sa puso. Manuel!
Paniwalaan niyo, Inay. Magulong lahat. Bakit ngayon lang? Bakit ngayon lang? Bakit ngayon ko lang kailangan malaman ang lahat ng to, Inay? Sa loob ng napakahabang panahon, niloko niyo ako, Inay! Niloko niyo ako, Inay!
Manuel!
Niloko niyo ako, Inay!
Anak! Walang naloko sa'yo! Kagustuhan ito ng iyong ama! Dahil ayaw niya lumaki ka na kinukutya ng mga tao! Na isang bilanggo at kriminal ang iyong ama! Gusto niya maging normal ka! Ang buhay mo! Sa kabila na nangyari sa kanya! Mahal ka namin ng itay mo, Manuel!
Mahal! Ano alam niya sa pagmamahal? Wala siyang kwenta, Ama! Naiintindihan mo ba? Pare-pareho kayo! Lahat kayo!
Tumahimik ka! Hindi mo alam ang sinasabi mo!
Manuel!
Manuel!
Manuel! Manuel, hindi duwag ang ama mo, Manuel! Manuel, sa katunayan niya, napakatapang niya. Dahil mas pinili niya na umuti para sa iyo, para sa dalawa ng inay mo. Manuel, habang buhay ang iyong ama sa ospital. Hinihintay ka niya, Manuel.
Hinihintay. Hinihintay. Naisip pa niya na sa kabila ng lahat, pwede ko naman siyang unawain. Pero iniisip niyo ba yun? Buong buhay ko nanabik ako sa isang ama. Hinintay-hintay ko yun, Chong. Pero wala. Hindi niya naisip yun. Napakalaki kong gago buong buhay ko. Pinaniwalaan ko ang mga kalokohan niyo.
Anak, hindi totoo yan! Mahal ka namin ng itay mo! At marahil, kung ako ang nasa sitwasyon niya, gagawin ko rin ang ginawa niya. Ginampanan lang ng itay mo ang responsibilidad niya na buhayin ka, Manuel!
Kahit alam niyang mali ang gagawin niya. Ganun ba yun, Inay?
Manuel, yan sinabi ng inay mo, Manuel. Bata ka pa noon at marahil hindi mo pa maunawaan kung sinabi namin kaagad ang lahat tungkol sa iyong ama.
Niloko niyo ako.
Hanga ako sa ama mo, Manuel, sa totoo lang. Hindi lahat ng ama kaya isugal ang kanyang sarili para sa kanyang isang anak. Para sa inyong dalawa ng inay mo.
Manuel, unawain mo sana kami.
Unawain? Nauunawaan niyo ba ako? Oo. Nauunawaan niyo ba ako kung gaano kahirap para sa akin na lunukin lahat ng kalokohan na...
Alam ko ang mahirap tanggapin, Manuel. Pero ito ang totoo. Manuel, agaw buhay ngayon ng iyong ama sa ospital. Inihiling namin na bago man lang sana siya bawian ng buhay, makita at makapiling mo siya. Kahit sandali lang.
Niloko niyo ako. Niloko niyo ako.
Manuel!
Niloko niyo ako, inay!
Manuel!
Niloko niyo ako!
Manuel!
Niloko niyo ako!
Naman ako! Diyos ko! Lalo ko lahat ng ginulo at sitwasyon!
Bakit? Bakit mo ginawa sa akin to? Anong naging pagkukulang ko sa'yo? Anong naging pagkukulang ko sa'yo? Pumasok ako sa seminaryo sa kagustuhan ko mapaglingkuran kita. Para mapaglingkuran kita ng buong buo. Pero bakit ganito pa gigaganti mo sa akin? Saan ako nagkulang sa'yo? <laughs> Saan ako nagkulang sa'yo? Magpakita ka sa akin, parang awa mo na. Anong gagawin ko sa buhay ko ngayon? Sa loob ng napakahabang panahon na buhay ako sa kasinungalingan. At wala ka man lang ginawa. Wala ka man lang ginawa. Kaya sabihin mo sa akin, Diyos ka ba?